Meron nagtumawag from L A. Kaibigan niya nung high school. Ayun lang, wala na rin, wala na rin silang contact pala.
Hmm.
Nagpunta pa yung producer dun, ha.
Ah. Oh.
Pero maganda yung lead na nabigay, yung school. So, pinuntahan nila yung school sa Korea. Ngayon, ay sinubukan pala nilang alamin lahat ng kaklase niya. Talagang ang bait din ng taga-school eh. Ngayon, lahat ng mga naging kaklase niya, tingnan nila kung sino pa yung may contact sila. Inisa-isa nila.
Grabe pala yan. Isa-isahin.
Yes, ganun.
Grabe. Oh, tapos?
Sa mga, sa mga nag-reply, tinanong nila kung may contact pa sila ron.
So, meron ba?
Merong isa.
Iisa. Okay.
Yung best friend niya na nagtatrabaho sa isang church, pinuntahan nila ngayon doon. So ngayon, tinawagan nila. Pumayag naman yung nanay ko na puntahan siya, pero sa show, hindi muna sinabi kung pumayag o hindi. Ang nakakatuwa lang kasi doon, di ba? Kahit na ano man yung nangyari, ano man yung naging reason, ba't ako pinapunta ng Pilipinas? The mere fact na narinig ko doon sa T V, kung paano niya sinabi na okay ba ang anak ko, buhay ba siya, at gusto niya akong makita. Okay, wala na lahat yun. Ang gusto ko lang mangyari, makita ko na siya. So yun, pumunta sila. Pinuntahan nila sa bahay. Tapos kinakabahan din yung nagpunta ron kung magpapakita pa ba o hindi kasi iba yung telepono sa personal eh. Tapos pinakita yung picture ko, tinatakpan mo na yung mukha niya. Baliktaran yung picture. Kilala mo ba ito? Niya, yes, anak ko yan. Anong pangalan niya? O Jun Young. Pero nakasulat sa passport niya is Julius O. Manalo. Sabi ko, parang, alam niya lahat.
Hmm.
Diba, nanay ko nga siya, di ba? Sobrang tuwa ako nung nakita ko yung na nangyari kahit na alam ko naman na nagkita na kami. Sobrang saya ko nun na ganun yung naging reaction niya.
Nung lumipad ka muna ng Korea, ano na yung naramdaman mo? O babalik ka ng Korea? First time mo ba yon? Bumalik ng Korea?
First time.
So ano yung feeling na babalik ka ng Korea with two kids at may pamilya ka na?
May sense of hope na parang dito ako eh. Dito ako pinanganak eh.
Hindi mo pa alam to na makikita mo na nanay mo?
Ang alam ko, pupunta kami ng Korea, may leave, tsaka namin hahanapin. Actually, kung paano nila sinabi sa akin, medyo mabigat din eh.
Paano?
Kasi pumunta sila ng September four dito, September five, interview lahat. Ah, yung district director namin, tapos pumunta ng Tondo, pumunta ng Crame, tapos pupunta sa Manila ulit, tapos uuwi kami ng Makati dito para interview ng mga family.
Ang dami.
Nung natapos na lahat, although naka-on pa yung camera, sabi, ah, Julius, sorry, interpreter, meron kami sasabihin sa'yo na importante. Actually, nahanap na namin yung mama mo. Napahinto ako. After two to three minutes, saka ako tinanong, ano pong sabi niya? Sabi niya, miss na miss ka na daw niya.
Gusto ko na daw niyang makita and yung ibang details, doon mo na malalaman sa T V. Iyak-iyak na, pati misis ko iyak nun. Lahat kami talaga iyak nun.
Nung sinabi miss na miss ko.
Mm.
Eh kasi ganun din yung feeling mo, miss na miss mo na din siya eh.
Yun nga.
thirty-one years.
Yun.
So pagdating ng Korea,
Ah, yun, pinagpahingahan muna kami, siyempre kain. Tapos iniwanan nila kami pedal cart, o kumain kayo kung saan gusto kumain muna, ilato muna. Kinaumagahan, ganun din. Sabi sa akin, ah, you wear your uniform.
police.
Oo, kinabahan na ako, ganyan na. Oh. Bakit magkikita na ba kami? Kasi representation ko na yun eh, na ito na ako. Kumbaga, I hope you're proud, di ba? Parang ganun na eh. Uh, pumunta kami ng probinsya, three hours. Kasi ang nanay ko pala is lumipat sa probinsya dahil may mga nangyari sa kanya. Pagpunta namin doon, pinapunta muna kami sa mga, mga park, gano'n, pasyal muna para ma-relax kasi may nangyayari, may nangyayari na palang interview doon sa kanya.
Sa nanay mo? Oh, God.
May, may taping na rin na nangyari. So, pagdating sa lugar, sinabihan na kami na baka daw mag-meet na kami. Baka, eh, lagi silang ganun.
Okay, so habang sinasabi sa'yo na baka mag-meet na kayo ng nanay mo, ano yung feeling?
Hindi ko ma-explain yung feelings ko nung talagang kinakabahan ako, nasa kotse, nanginginig ako. Tapos, yung, yung isang host, dalawa yung host, ini-interview niya ako. May mga tanong siya. Sabi niya, pwede ko siyang puntahan. Nung nakita ko siya na naglalakad na, yung word na nanay, nagamit ko doon sa pagkakataon na yun, na alam ko yun yung tamang time. Siyempre yung Korean, oh ma, tapos sumisigaw ako. Wala naman silang sinabi sa akin na kung ano man. Sa tumakbo ako, gusto ko yung, siguro magmi-meet kami dapat sa gitna. Pero hindi, siyempre mas tumakbo ako. Habang tumatakbo ako, naging basketball player, naging college, naging high school, elementary, and then six years old.
Pagyakap mo, bumalik yung six years old na ikaw.
Yung six years old na nasa airport, na hindi ko naibigay sa akin ng time na yun, na nanakaw sa akin, nakuha ko nung time na yun. <laughs>
Oh, para talagang teleserye. Ano ba yan? Parang kinabog lahat ng K-drama nung pangyayari sa buhay mo. Anong sinabi niya sa'yo?
Nagsasorry siya. Naririnig ko in English and in Korean language. Nagsasorry talaga siya. Tapos ako, oh ma, ganyan, I love you so much, I love you so much. Ginaganon niya ko siya. Tapos, yung hagulgul ko nun, hindi ko maalam na gano'n na pala yung hagulgul ko nung na- napanood ko na yung video na. Talagang feeling ko talaga six years old ako na yung pag umuwi yung nanay mo na nakita mo yung parang
Oo, excited na excited. Anong feeling na mayakap mo siya ulit?
ganun. Hindi ko maisip na totoo pala yun. Tapos, parang ayaw ko matapos yung, actually, ang tagal nun eh. Ang tagal nun. Hindi, hindi nila kami inaawat, hinaya lang nila kami. Sobrang, sobrang talagang, mm,
Hmm. Parang nabuo na yung pagkatao mo, no?
Yun talaga. Kasi sa buhay ko, kontento ako sa mga nangyari sa akin. Lahat ng iniisip ko is about my family na lang. Pero alam ko may isang kulang na hindi pa rin nangyayari. In God's perfect time, sobrang, sobrang perfect. Nakita niya yung anak ko, family ko. Sobrang perfect ng timing nun na kung kailan okay na ako. Hindi kami pinagkita ng mas maaga kasi baka mamaya hindi pa ako okay, struggling pa ako. Baka hindi siya magiging saya sa akin. Tapos, sinabi ko sa kanya na hindi mo kailangan mag-sorry. The mere fact na nag-stay kang buhay, yun yung laging panalangin ko. Just hold on. Malapit na, ma, hanapin na kita. Just hold on, pupunta na kita.
Paano yung nag-usap kayo? Ano yung unang tinanong mo sa kanya?
Nasaan yung mga kapatid ko? No, napa-English eh. No, only son, only child.
Hmm.
So, yung napakinggan ko na yun, and yung napanood ko, it makes sense na na hindi pala totoo. Parang ang nagsabi sa tatay ko na mag-aasawa na siya is kamag-anak pala namin, hindi rin pala siya. Para hindi na kausapin ng tatay ko siya. Minsan nagka-boyfriend siya, pero dahil ayaw na daw niya magkaanak, kaya sila.
Naghiwalay.
Ang sinasabi niya palagi na, basta't isa lang ang anak ko, all you need na, parang gano'n. Kaya minsan ayaw magtanong sa kanya, every time nagtatanong ako, biglang sapul palagi sa akin yung sagot niya na, alam mo, with conviction. Kaya tinanong ko pala ako isa, na uh, noong time na hindi pa tayo nagkikita, naiisip mo ba ako? Napa-English naman na, every day, of course, every day. Yun. You're my only son, and ang sabay pinakuha niya yung Google Translate, salita siya, na dinala kita sa tiyan ko, paano kita makakalimutan? May mga tanong ako na nasagot, and may mga tanong ako na hindi ko na kailangan sa kasagutan. Kasi sa pangyayari, nagkaroon na ng kasagutan.
Tinanong mo ba yung nanay mo kung hinanap ka rin niya?
Yung isa sa mga tinatanong ng mga ibang tao sa akin, may mga nangyari kasi sa kanya.
Hmm.
Unang-una, inalagaan niya yung lola ko, yung kasama niya sa airport.
Hmm.
Nagkasakit, Alzheimer's, walang ibang mag-aalaga.
Hmm.
Only her ang nanay ko, tas meron siyang limang kuya.
Hmm.
So, nanay ko nag-aalaga sa lola ko. Yung lola ko, nung nagkaka-Alzheimer's na, gusto niya yung picture ko makuha. Hanggang sa nawala niya. Pero bago mamatay ang lola ko, is hinahanap daw ako ng lola ko na, si Junior, umuwi na ba? Junior, umuwi na ba? Yun yung mga side stories na hindi pa alam ng ibang tao. Kaya sobrang sakit daw sa nanay ko nung pagkawala ng nanay niya. Tapos, hinahanap pa daw ako na kahit siya hindi pa kanya nakikita. So, hindi ano, hindi capable ang nanay ko na hanapin ako nung time na yun. And that's why siguro, ang ginawa ng Diyos, ako yung pinalakas niya para magkaroon ako ng means na hanapin siya. The mere fact na lahat na nangyari na yun, and everyday siya nagsisisi sa nangyari na yun, tapos gusto niya pala ako makita, miss na miss na rin niya ako. Hindi ko na kailangan ng kasagutan yun. I just need to move on and maging masaya.
So, paano mo ngayon i-describe yung story na nangyari sa'yo, yung journey ng buhay mo?
It heals and touches other people.
Siguro yun din yung way na ginawa ni God para may mga ibang pamilya rin din na mahawakan, na ma-inspire sila na kahit ano man yung nangyari sa kanila ng mga magulang nila, is mag-reconcile pa rin sila. Kasi mas masarap eh, mas masaya eh, na yung magulang mo is nandyan and okay kayo.
Mm-hmm.
Para akong nabuhay sa loob ng Korean novela, yun ang <laughs>
Oh, parang K-drama yung story ng buhay mo, no?
Kaya ayoko manood ng Korean novela. Usually ang story, lalaki, naging successful, and then yung nanay niya nawawala, mahanap.
Hmm.
Ba't ako walang ganun? Lagi ko tinatanong eh. Lagi ko nafe-feel na hindi ba ako blessed? Ba't ako ganito yung sitwasyon ko? Alam ko nandiyan yung nanay ko, hindi ko makita. Yung pala sobrang blessed ko yung pangyayari sa buhay ko, di ba? So, naisip ko bigla na, huwag mong ku-questionin talaga yung plano ng ano. Di ba? Mas maganda talaga yung bibigay niya palagi.
Ng Diyos.
Yes.
Minsan matagal, no?
But worth it palagi. Hindi ako makapaniwala eh na si ang Toni Talks mag-reach out sa akin. So,
Cute naman nila.
gusto ko muna maging totoo bago ko sabihin sa'yo.
Sa office, sabi ko, papayag lang ako pag Toni Talks talaga ako. Ayoko. Ang cute naman nila. Papayag lang daw sila pag Toni Talks. Binibiro daw niya.
Hindi, actually, to- to- totoo po yun. Hindi ko sinasabi sa kanya na meron nang kumakausap sa akin. Gusto ko maging totoo muna bago ko sabihin sa kanya. Eh kaso nabanggit niya na, hindi ko na mapigil.